Multiplication kat ano pa niya? Sabi mo anong 5 times 5?
Tanda mo pa ang ano, arithmetic.
Oo naman.
Oh, 5 times 5.
5 times 5, 25.
Oh, 7 times 4. 7 times 4.
28.
9 times 6.
54.
Oh, yung
Galing.
Hindi ko nalilimutan ng multiplication table.
Daig pa nga niyan ako sa multiplication.
Ay, anong pangalan ng asawa mo?
Ako'y, oo eh.
Asawa ko?
Oo.
Ano ka pangalan niya? Danik ba?
<laughs>
Ba't pangalan ng tatay ko si Pedro ah?
Yung tatay ko. Asawa mo, anong pangalan?
Kamukha ni Charles Bronson.
Ah?
Kamukha ni Charles Bronson. Sino yon?
<laughs> Si Kawan, si Carlos Canto.
Ayan.
Carlos Canto.
Ilan ang anak mo?
Ang anak ko, ikaw ang panganay.
Oh.
Tapos ay sunod ay si Ode.
Oh.
Tapos ay sunod ay si Gigi.
Okay.
Tapos ay sunod yung, sino nga yung lalaking isa? Si, yung nasa Amerika, ano?
Oh, parang very good.
Yung nasa abroad.
Carmelo.
Ah, si Carmelo.
Oh.
Tapos ay si,
Oh, parang ko hindi maalala.
sino nga yung kasama ni Carmelo?
Hindi, yung kasunod.
Ano?
Sino ang bunso?
Sinong bunso?
Ah?
Sino ang bunso?
Si,
<laughs> Ay, linte.
oo, limot ko na din.
<laughs> Putang ina. Sino ang bunso mo?
Hindi ba kayo ikaw?
Ayan, ikaw.
<laughs> Nalinti ka na.
Sabi ko na, gayon pala pagkatanong dapat kay na yung sunod-sunod na anak.
Are, hindi kay are ang aking bunso.
Pero pag minsan sasabihin niya,
Sino ang bunso mo?
Ikaw ang bunso kong anak.
Oo, ay ba't nalilimutan mo?
Hindi ah, sabi ko ikaw ang aking bunso.
Ay sabi mo, sino nga ba yung isa? Yung... <laughs> Ay limot mo ako lagi kasama mo pagpapagupit.
<laughs>
anong pangalan ng asawa ko?
Pangalan ng asawa ko?
Abay, ako'y takang-taka
Asawa ko.
Ang asawa mo si Nestor.
kahapon yan. Tanong mo kung kailan ang birthday.
Oh, very good.
Tanong mo kailan ang birthday ni Kuya Nestor.
Nestor.
Ay, kailan ang birth?
Ikaw ba dito nagtatrabaho?
Limot mo na.
Kagawad yan ah, kagawad.
Nagsasayaw kayo dito ah, pag may sayawan.
Ay, tanongin mo ang birthday ni Kuya Nestor at tanda.
Oo nga eh.
Bigay ako'y kagawad.
Kagawad ka ng barangay Balubal, ano?
Oo.
Hoy, tanungin mo ang birthday ni Kuya Nestor.
Danilo. Abay, si Danilo kaya ay parang
Ulit-ulit na.
Tanungin mo ang birthday ni Kuya Nestor at tanda.
kilala ko ito ah. Unang barangay.
Ang birthday ni... Tanda mo ang birthday ni Nestor.
Ah?
Kailan ang birthday ni Nestor?
September 8.
Aba?
Oh. Kahapon yung nasabi niya na eh.
September 8 yun.
Sabi ni Kuya Nestor ay, sabi niya ay, "Inay, nagpa-practice na ako kumanta at malapit ng birthday ko."
Alam niya ang buwan na September na?
Kailan ang birthday ko? September 8. Aba, ay alam eh.
Hindi kay asawa ni Nestor ay September 8.
Ang birthday.
Ang birthday.
Ay, sinong asawa?
Eh, ikaw ah.
Ah, oo. Akala ko iba eh. Maituro mo nasa ibabaan.
94 years old.
Okay.
Ikaw ba dito nagtatrabaho?